Magandang araw po sa inyo mga kapatid. At ngayong araw na ito, patuloy po tayo mag-aaral ng salita ng Diyos at sa mga tanong po ninyo, bigyan po natin ito ng linaw. Itong tanong na ito ay mula po kay Jack Martin. Basahin natin. May kahulugan ba ang sanlibutan? Kasi ito ang madalas bukang bibig ng isang relihiyon na kapag hindi ka kaanib sa kanila, sanlibutan ang tawag. Bago po natin ito bigyan ng linaw, kayo po'y welcome sa ating channel. Alam niyo po mga kapatid, kapag ganito po ang inyong naririnig sa mga nangangaral, sa mga nagtatayo ang mga iglesia ngayon, na tinatawag na mga congregation, ano ho, mag-ingat po kayo kapag sinasabi nila na kapag hindi sila umanib sa kanilang relihiyon, ano ho, sa kanilang uh, iglesia, yun po ay isang bagay na maling aral. Bakit po? Yan ay sinasabi ng ating Panginoong Hesus. Basahin natin ito sa Marcos seven seven. Si Jesus mismo ang nagsasalita dito. Unawain niyo po ito. Sabi dito, dadapwat walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ng mga utos ng mga tao. Yan po'y utos ng mga tao. Pag sinabi nila, pag hindi raw sila umanib sa kanilang iglesia, ano ho, hindi daw sila maliligtas. Yun po ay aral ng mga tao. Hindi yan aral ni Kristo. Ano po? So number one po yan na dapat nating iwasan. Kapag nagsasabi sila na kapag hindi umanib sa kanilang relihiyon ay hindi maliligtas, umiwas na po kayo sa kanila. Ngayon po, unawain natin sa mga sinasabi ni Apostol Pablo. Dito po sa sulat niya sa Roma twelve nine, ang pag-ibig ay maging walang pagkukunwari. Kapuotan ninyo ang masama, panghawakan ng mabuti. Dito, unawain po natin. Ngayon mga kapatid, kung papansinin po ninyo ang talatang ito nating binasa, ano? Pag sinabing kapuotan ninyo ang masama, ito tumutukoy sa kay Satanas, kasi si Satanas masama. Panghawakan ng mabuti, ibig sabihin doon ka aanib sa mabuti. Doon ka kakampi. Sino ba ang mabuti? Di ba si Jesus Christ ang tinutukoy niyan? Kasi dalawang bagay ang pwede natin pagpilian. Isa lang doon ang ating pipiliin. Di ba? May dalawang pagpipilian pero isa lang ang pipiliin. Saan mo gustong umanib? Sa masama o sa mabuti? Di ba? Dahil ang Diyos lang ang mabuti. Nakita po ba ninyo ang ibig ko sabihin? Basahin pa natin sa ibang salin sa ang dating Biblia. Ano sinasabi naman po dito? Basahin natin. Ang pag-ibig ay maging walang pagpapaimbabaw.
Yun po ibig sabihin kanina, pagkukunwari, hindi ka nagpapaimbabaw. Ibig sabihin, hindi ka plastic. Ano ho? Hindi pakitang tao, yun ibig sabihin ng uh, salita dito na pagpapaimbabaw. Kapuotan ninyo ang masama. Ibig sabihin, lumalayo ka sa gawaing masama. Di ba? Ang nangyayari sa pagtitipon ninyo, nangyayari minsan, pagkatapos ng service, chismis dito, chismis doon, sinisiraan siya dini, sinisiraan yung ibang tao doon, di ba? Kaya ang sabi po dito, makisanib kayo sa mabuti. Sino ba ang mabuti? Di ba't ang Diyos lamang? Kaya yung salitang dito, makisanib, hindi po sa iglesia, sa Diyos. Kasi ang Diyos po ang magtuturo sa atin ng mga mabuting asal, mabuting pag-uugali. Babaguhin tayo kung tayo nakipag-isa na kay Kristo. Wala na yung dati natin pagkatao, tayo bago na. Kung dati mong pagkatao ay gumagawa ng kasamaan, na ngayong ikay nakakilala at sumusunod sa pamaraan ni Kristo, lumalayo ka na sa gawang masama. Yun po yun. E paano ka aanib sa iglesia? Dahil nga yung iglesia nga ang susunod sa Diyos. Di ba? Kasi nga po yung iglesia, mga tao, mga mananampalataya, tagasunod ni Jesus, sumusunod sa mga pamaraan at utos ng Diyos. Yun ang iglesia. Eh bakit ka pa aanib sa iglesia? Kaya nga yung iglesia, kapag pumasok ka, nakiisa ka, meaning sa Diyos ka nakaanib, hindi sa tao. Dahil ang mga tao doon sumasampalataya sa Diyos, sumusunod sa Diyos. Yun po ang malinaw. Ano po? Magpatuloy tayo. Ngayon, dito sa inyong mga itinatanong, ano ho, ay bibigyan mo natin ng tamang kahulugan ng salitang sanlibutan. Kung hindi nyo po alam, makikita natin sa kasulatan ano ba ang kahulugan ng sanlibutan. Ito po ipapaliwanag sa atin ni Propeta Isaias. Basahin natin. Aking parurusahan ang sanlibutan dahil sa kanilang kasamaan, at ang masasama dahil sa kanilang kabuktutan, at aking patitigilin ang kahambugan ng palalo, at aking ibababa ang kapalaluan ng malulupit. Dito po, maintindihan natin yung salitang sanlibutan, mga tao. Bakit po mga tao? Kasi sinasabi dito, no, aking parurusahan ang sanlibutan. Sino po ba yung parurusahan? Yung nasa sanlibutan, mga tao po yan, na hindi sumusunod sa paraan ng Diyos. Malinaw po ba? Kasi tinatawag na sanlibutan, yung mga tao. Pero doon sa sanlibutan, maraming hahanguin ng Diyos para iligtas. Malinaw po ba? Kasi hindi lahat po ng nasa sanlibutan maliligtas. Kasi maraming mga masasama yan. Marami pong nasa pamamaraan na malulupit, palalo, may kahambugan. Ibig sabihin ng mga bagay niyan, mga tao na walang pananampalataya, hindi sumusunod sa Diyos, hindi kumikilala sa Diyos. Pero dapat natin makita, ang nais ng Diyos ay maligtas ang lahat ng tao.
Yan ang layunin ng Diyos. Yan ang kalooban ng Diyos. Basahin muna natin sa mga sulat ni Pablo. Ano ho? Dito po sa unang Timoteo two four, nais niyang maligtas ang lahat ng tao at malaman ng katotohanan. Kaya yung lahat ng sanlibutan, ano ho, maging tayo, nasa sanlibutan tayo. Meaning, kapag tayo nasa sanlibutan, hindi pa tayo sakop ng Diyos. Sakop tayo ni Satanas. Bakit? Kung ika'y gumagawa ng kasamaan, balikan natin yung talata natin binasa sa Isaiah thirteen eleven. Kung ikaw ay nasasakop dito ng kasamaan, gumagawa ka ng kasamaan, nasa sanlibutan ka. Kaya malinaw po yung sinasabi ni Pablo sa kanyang mga sulat sa, dito sa unang Timoteo two four, nais niyang maligtas ang lahat ng tao. Gusto ng Diyos maligtas ang tao. Ang problema, ayaw alamin yung katotohanan. Namumuhay sila sa kasinungalingan, sa maling aral, sa maling turo. Yun ang nagiging problema. Di ba? Kaya ang Diyos po, kita natin yung kanyang pag-ibig sa kanyang nilalang. Mga tao po yung salitang sanlibutan. Puntahan natin yung John three sixteen. Sinasabi dito ni Jesus sa mga sulat ni Juan, basahin po natin ito, sapagkat ganito ang pag-ibig ng Diyos sa mga tao sa sanlibutan. Mga tao po yun. Kaya yung mga taong sasampalataya kay Kristo at susunod sa kanyang pamaraan at utos ay hindi yung mapapahamak. Kailangan nga lang dito ay pananampalataya. Ulitin natin ang talatang ito. Sapagkat ganito ang pag-ibig ng Diyos sa mga tao sa sanlibutan, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya po doon sa mga nasa sanlibutan na namumuhay ng kasamaan, pero kung sila'y tatalikod sa kanilang ginagawang kasamaan, sasampalataya kay Kristo at susunod sa kanyang pamaraan at utos, ibig sabihin hindi yung mapapahamak, hindi mapupunta ng impyerno sa parusa ng Diyos. Bagkus, kakamtan nila yung buhay na walang hanggan. Pero ito ang tanong, sino po yung hindi maliligtas? Yung pong walang pananampalataya at hindi sumusunod sa paraan ni Kristo. Alam niyo po, ito yung dahilan kung bakit hindi sila maliligtas at hindi rin sila bibigyan ng buhay na walang hanggan. Ito po sa mga sulat ni Pablo, Efeso two two, na inyong nilakaran noong una ayon sa lakad ng sanlibutang ito, ayon sa pangulo ng mga kapangyarihan ng hangin ng Espiritu na ngayon ay gumagawa sa mga anak ng pagsuway. Basahin natin sa ibang salin para mas malinaw po at maunawaan natin. Sinasabi po dito, namuhay kayong gaya ng mga taong makamundo. Sakop kayo noon ng kapangyarihan ni Satanas, ang hari ng mga espiritong naghahari sa mundo, at siya rin ang espiritong kumikilos sa puso ng mga taong ayaw sumunod sa Diyos. Yun po yun. Yung mga hindi sumusunod sa Diyos, Sumusunod sa paraan ni Satanas, yun po ay parurusahan ng Diyos. Hindi sila makakapasok sa kaharian ng langit at sila'y parurusahan katulad ni Satanas. Kaibigan Jack Martin, malinaw na ba sa'yo? Yung sinasabi mo dito, ano bang kahulugan ng sanlibutan? Ito po'y mga tao, sakop ni Satanas. Ano po? Kaya ang nais ng Diyos, iligtas yung mga taong nasa sanlibutan. Sapagkat itong mga nasa sanlibutan, ang sinusunod yung pamamaraan ni Satanas sa halip na sundin yung pamaraan ng Diyos. Malinaw po ba? Kaya nga yung nagsasabi na mga relihiyon ngayon, pag hindi umanib sa kanila, hindi raw maliligtas. Yun po'y paraan ni Satanas. Ang mangyayari kapag umanib kayo sa mga iglesyang iyan, nagsasabi na sila lang daw maliligtas at walang kaligtasan sa iba at sa kanila lamang binibigyan ng maling aral, ay maililigaw po kayo. Kaya nga sinasabi ni Kristo, ang pag-anib ay huwag uh, mapag-imbabaw, huwag pakitang tao. Makisanib kayo sa mabuti at lumayo kayo sa masama. Balikan natin yung talatang iyon na magpapalinaw sa atin. Ang pag-ibig ay maging walang pagkukunwari, kapuutan ninyo ang masama, panghawakan ng mabuti. Kaya dalawang bagay ang ating pwedeng uh, titingnan dito. Ang pipiliin mo yung mabuti, huwag yung masama. Kasi kapag gumagawa ka ng masama, nasa panig ka ni Satanas. Kapag gumagawa ka ng mabuti, nasa panig ka ng Diyos. Yun po ang malinaw diyan. Kaya nga ang pag-ibig natin ay hindi pagkukunwari, hindi pagpag-imbabaw, hindi pakitang tao, kundi ang pag-ibig sa atin, kung ano yung pag-ibig ni Kristo na ipinapakita sa atin, yun din ang ating isasagawa. Malinaw na ba sa iyo, kaibigan, ang mga bagay na yan? Kaya nga po, pagdating sa iglesia, kung ito mga ito ay uh, mapagkunwari ang kanilang paglilingkod sa Diyos, ano ho, pakitang tao lang, gusto lang kumita ng pera, ano pa, uh, manlokot, mandaya, at pamalianan ng mga aral at turo ni Kristo. Marami ngayon nagtuturo, di ba? Makikita ninyo ngayon, viral na yung mga itinuturo na ang Diyos daw ay nagsisinungaling. Umalis na po kayo sa ganung mga aral. At bibigyan po natin ng isang reaction yung isang video na nagba-viral ngayon. Kaya abangan po ninyo yon kung ano yon. Kaya please don't forget to subscribe to our channel. At ito po yung ating naging buod na pag-aaral sa araw na ito. So salamat po kung kayo po ay nakaunawa. Huwag po kayo makalimot na mag-like at i-share mo rin ito sa mga mahal mo sa buhay. Ito po ang inyong lingkod, Brother Owen.